Dumating na ang mga number-coded blood sample ni na Vince at Kiko kasama ng iba pa dito sa S T D AIDS Cooperative Central Laboratory. Ito ang pambansang laboratorio para sa H I V, AIDS, hepatitis at mga sexually transmitted infection. Dito kinukumpirma kung H I V positive o H I V negative ang isang sample. Maaaring makuha ang H I V sa pamamagitan ng pag-transfer ng dugo, semilya, vaginal fluid, pre-ejaculated fluid, at pati na sa pamamagitan ng gatas ng ina. Paano kasi dito nabubuhay yung mga tinatawag na virus particle? Mula sa blood sample, ine-extract ang serum gamit itong tinatawag na centrifuge. Sa blood serum daw madaling ma-detect ang H I V infection, kaya ito ang ginagamit sa mga H I V test. May dalawang paraan para suriin ang blood serum at kung minsan may katagalan ang resulta. Ito'y para makasiguro kung positibo sa virus ang nagpatest.
Ito na yung itsura ng H I V test natin after ten minutes. One bar pa lang so far ang lumalabas. Pag one bar, ibig sabihin negative. Pag two or three bars, ibig sabihin positive. Pero maghihintay pa tayo ng another ten minutes para malaman yung final result.
Ang taong infected ng H I V ay maaaring magkaroon ng AIDS at pag nangyari yun, maaaring ikamatay ng tao ang tinatawag na opportunistic infection dala ng AIDS. Mula sa unang araw ng H I V infection, kumakalat ang virus at dumarami sa loob ng katawan.
Isa itong virus na kung saan uh, naisasalin ito sa tatlong paraan. Uh, through sexual contact, uh, ibig sabihin ng sexual contact, penetrative unprotected sexual intercourse. May tatlong uri ito. Either vaginal, oral sex, or anal sex. So ito yung tatlong uri ng uh, penetrative sex. Uh, it can also be transmitted through blood and blood products. So pwedeng isalin ito sa ng yung virus ay naisasalin through unpro- uh, unscreened na dugo.
Ang H I V ay parang mga terorista. Pinupuntirya nito ang mga mahihinang cell ng katawan na kung tawagin ay C D four positive T cells. Mahalaga pa naman ang mga cell na ito sa tamang paggana ng immune system ng tao. Kapag matagumpay nitong na-assassinate ang mga C D four positive T cell at bumaba ang bilang sa two hundred or lower, AIDS na ang kalalabasan ng sakit.
Pero babala ni Doctor Avelino, pwedeng taon ang bilangin bago lumabas ang mga unang sintomas ng AIDS. Madalas, hindi agad nalalaman ng tao na may H I V na pala siya na maaring naipapasa na niya sa iba. Bumalik na ang resulta ng mga lab test sa Manila Social Hygiene Clinic at dumating na ang araw para balikan ni na Vince at Kiko ang kanilang resulta.
Non-reactive siya yung case mo, no? Meaning siya negative siya for H I V AIDS.
Natutuwa po ako nalaman kong negative yung resulta. Kasi parang salawahan pa rin po ako nung nagpa-medical, nagpa-medical po ako uh, bago po umalis dito sa company pagpunta. Hindi pa rin po ako mapakali hanggat di ko nalalaman yung result nito. Hindi ko alam po kung paano. Thank you.
Samantala si Kiko, kabado na rin naghihintay ng result niya. Hindi niya alam kung simula na ito ng malalaking pagbabago sa buhay niya.
Ano yung ibig sabihin?
Ibig sabihin, negative ka. Saya ka na.
Pwede niya?
Pwede umiyak? Pwede rin. Pwede rin ka. Pwede umiyak.
Ah, ayoko na ulit. Ayoko nang mag maging maloko. Ayoko na. Well, kasi, um, sabihin na natin, ano, hindi ako nag-iisip minsan. Um, yung hindi pag-iisip na yun, uh, pwedeng dun manggaling kasi yung sakit ko. Uh, hindi man H I V, kahit iba pang sakit. Pagka hindi ka nag-iisip, inuuna mo yung kagustuhan mo, yung feeling mo lang, yung libido na tinatawag. Hindi ko na alam kung saan pupunta pagka yun ang sinusunod mo. So ngayon ayoko na. <laughs> Mas maingat, mas dapat mas protektado lang all the time.
Sa ngayon, masaya si Kiko, pero kailangan pa raw niyang bumalik para sa isa pang test pagkatapos ng ilang buwan.
Di pa raw kasi siya totally clear dahil less than six months ago ang huli niyang pakikipagtalik ng walang proteksyon. Ibig sabihin, nasa window period pa rin siya. Ang window period ang sinasabing haba ng panahon bago maging detectable ang H I V antibody sa dugo ng isang tao. Umaabot ito ng three hanggang six months mula sa huling exposure ng tao sa H I V. Sa two thousand eight report ng National Epidemiology Center ng Department of Health, nasa three thousand five hundred eighty-nine ang kabuang bilang ng mga naitalang kaso ng H I V at AIDS simula pa noong nineteen eighty-four. Pero maaring doble pa nito ang totoong bilang dahil marami ang hindi alam na dala-dala nila ang virus at posibleng ipinapasa na nila ito sa ibang tao. Noong two thousand eight, naitala ang five hundred twenty-eight na kaso ng infeksyon. Sa kabuuan, pinakamarami ang mga nasa edad na twenty-five hanggang twenty-nine at thirty hanggang thirty-four. seventy percent sa mga ito, lalaki.
Sila rin yung mga stage na kung saan people are nagsisimula ng ma-realize yung kanilang sexuality. And in the process, uh, na na-open din din kanilang awareness into ano ba yung orientation nila. And that's the time they get, uh, parang nagkakaroon sila ng debut into sexual life.
Pero ang nasa watch list ng mga otoridad ngayon, ang mga kabataan. Noong December two thousand eight lang, forty-two percent ng mga kasong naitala ay galing sa age group na fifteen to twenty-four years old. Karamihan sa kanila, M S M, men having sex with men o mga lalaking nakikipagtalik sa kapwa lalaki.